Tanggap.
Good morning, mga kabarangay. <laughs> Ito yung mga kaklase natin sa, ano man, Tarisi, hindi, Tarisi 3 business card. Business card kasi along club. Ito yung business card natin. Patingin niya yung card isa. Dito lang harap. Yan. Yan. Tarisi 3 business card. Membro po ako dito. Ito yung mga kaklase ko, oh. Yan. Mag-hi kayo mga classmate.
Oh, bili na kayo ng tuyo.
Ayun. Kasi ito,
Tuyo, masarap to, almusal.
Ito, member kami dito para isa rin ay makakatulong sa amin. Kaya pag ikaw ay member dito, ano yung edad, Madam Onang, na pwede dito? I-promote natin, baka malaki ang pwede ipahiram sa atin.
Hindi.
Hindi, na 18 to 59.
Malaki pa Hindi mo naman kami.
Hindi, 18.
Hindi, tingnan nyo, malapit na yan.
59.
Ha?
18 to 59.
So, 18 to 59 yung pwedeng sumali.
Oo.
Tapos, ang ginagawa, hihiram ka. Tapos, dapat inegosyo mo. So, ibig sabihin, dito, negosyante ito. Negosyante ng tuyo, saka Damit.
Tuyo, itlog.
Damit. Hindi, totoo kasi pag humiram kayo, pag humiram tayo,
Oh, damit, tuyo, itlog.
Kubrador.
Dapat,
Oh, kubrador pa.
Si kayo, ante, di ba, nagtatanim kayo?
Making.
Tapos gumagawa pa ng kaing.
Oh, kasi kaing na picture na natin. So, yung hiniram natin, gagamitin natin sa negosyo para
Treasury.
May panghulog.
May panghulog. Si kayo, di ba, Nagtatahi kayo ng kwan, basahan?
375.
Oo.
O, yun yung negosyo nyo. Si Cha.
Ano, naglalatag.
Oh, yun. Oh. Si Unang, antoy negosyo, siomai. Hindi, siomai, di ba?
Bigas.
Ha?
Bigas.
Aba, alam ko maninegosyo kay Lawer. Lawer mo? Amay, anto may sakit, amay,
Wala na.
Gagalen, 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 saka lawer. Ganun ba negosyo mo? Ay, hindi. Ako naman, peanut butter saka tokwa. Hinahanap na yun ang peanut butter. Gagawa muna ako. Hindi. <laughs> Hindi, kailangan talaga. Sa Purok 7 ito. <laughs> Ayun, kaya nga gagamitin natin sa negosyo para hindi masayang.
O, sabihin mo para yung
At saka dito, ang kabutihan, para nagpapalakas tayo sa card, para po tayo malaki.
Para may insurance.
Oh, may insurance din. Kuwari,
Pili.
Pag natigok.
Dito kasi, pag na-member ka, may insurance ka na. Ang sabi nila, pag yung, hindi sa pag gusto, hindi na natin gusto naman mangyari, pag may namatay, may matatanggap. Kasi yung hindi member dito, at tulad ng mga walang benefits sa mga burial, sa mga medical, so kawawa din. So dito, pag kung sakaling membro ka, may matatanggap. Unlike nung kaklase namin, kaibigan namin, namatay yung asawa niya, may natanggap. Yan. So, yan.
So, every, ano, every Thursday ba? O Friday? Friday yung meeting natin lagi, di ba?
Oh, yan yung Tupperware. Ay, di kasi
Ilan na member natin, Madam Onang?
100 plus.
Ay, nag-text na si ate. Halika.
Kuling mga anak.
Nag-text ulit, after lunch daw.
Alika ta, i-promote ka dito.
Manala ko pura may sanagyan.
Anto oras eh?
Tama nang kinala ko na pinapanambilin.
Meeting ni. Wala na may ang demand.
Di ba, alas ka to?
Eh.
Niya text to ay. Kasi meron na member ka man na card, oh.
Eh, nan ko lang.
So, sa negosyo mo ay taga manicure, pedicure. Ito yung masipag na kaklase ko. Ang daming hanapbuhay. Di ba,
Mag-vlog ka nila ba?
Di totoo. Di ba, minsan nagtitinda ka rin ng ano, yung Malagkit.
Siyempre.
Malagkit ba dala mo?
Hindi, yung isda.
Isda, ay, oo, isda, tama. Isdang tamban. Magkano tayo baga? Tawagan ko dyan.
Uunahin na yung ano.
Ah, sige.
Uunahin na yung mga available dyan.
Oh, so, tulad dito, may kliyente siya. Dahil may kasalan, so busy-busy si classmate ko.
Busy today.
Oo, tsaka ano to, maraming ano to, racket.
Racket, racket.
Oh, pero mga mansion yan eskwela. Sige, sampol pa siya, pamaninsyara, amay kakansyon mo ng high school tayo, amay, I believe the children to the people.
Greatest love of Nanya, tagtani na alay mo sa tinga tuno, tama, kabuasan.
Ay, ama. Ano ka malay mo, na-discover da ka? Oh, sige, sirin, ta ibaga din na. Okay, nga pala, request, absent i-request mi, ano, di Bolivar, ano man absent ka?
Gapo.
Nga po, ay, ba?
Siyempre, kaskasya mo na rin.
So, ngayon, kung kayo ay gipit, huwag sa Bombay kumapit, sa card kumapit.
May insurance pa.
<laughs> May insurance pa. So, ngayon, may kilala kami, namatay yung asawa niya, ang iyak niya hindi na malakas. <laughs> Kasi yung <laughs> nakangiti na kasi, oh, may pang ano na.
May panggastos pa.
<laughs> Mabiro kayo dito.
<laughs> Totoo naman eh, imbis na Iiyak.
Ah, sandali, sandali, Ma'am. Oh, sige, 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 sige.
Makatanggap ng kwarta.
Babay-bay na ka sa Kagawadjoytv sirin. <laughs> Nangmamadali isa. Sige, sige.